Choco, yung uh, may allergy naming aso. Rescue dogs namin. Wala na po siyang gamot. So kailangan niyang gamot araw-araw. one hundred ten ang isang tableta, yung Apoquel. four point five milligrams yung kanyang iniinom na gamot. So yan mga kasama niya, puro mga rescue namin ito. Si Cuties, anak niya, si Biba yung blind dog, bulag yan dalawang mata. Si Ganda anak niya, si Beauty anak din ni Cuties. Andoon si Sweetie sa loob. Yan naman si Milka, kapatid ni Choco, anak niya si Mikay, si Creamy, at uh, si Cremo. Ito naman si Brown, ang anak ni Brown, si Crystal, si Heart, at saka yan, si Spring, yung takbo-takbo. Yan, si Spring yan. At uh, andyan sa loob si Pande yan, nagtatago si Pande. So, ayan po sila lahat. Labimpito. Si Princess, kapatid ni Cuties. So, baka mayroon pong gustong tumulong para po sa gamot ni Choco araw-araw. Eh, po pwede po niyong ipadala ang inyong uh, donasyon para sa gamot ni Choco sa GCash, sa GCash account zero nine three six, nine six one, four eight one six, zero nine three six, nine six one, four eight one six. Doon po sa mga interesadong bumili ng seedlings at magtanim, seedlings ng Katimon Mango, pwede po niyong itawag ang inyong order sa cellphone number zero nine three six, nine six one, four eight one six. Marami pong salamat mga kadog lovers, donors. Magandang umaga kay dating congressman, dating governor congressman John Ong ng Northern Samar, kay uh, dating congressman at governor, dating governor din, Ginoong Rodolfo Valencia. Magandang uh, umaga po. At uh, sa lahat, kay Vice Governor Maricar Sison Guteza ng Eastern Samar, kay Mayor Annalisa Cuan ng uh, Guiuan Eastern Samar, at uh, kay uh, Congressman uh, Jerry Espina ng Lone District ng Biliran, kay Mayor Belen Fernandez, kay Mayor Calderon, kay Ate Angie de la Cruz, Mama Maricel Boriel, kay Mamigsa de la Pere Manzano, kay Director Leo Banjugwan, kay uh, Sir uh, Wiwi Frederico Baldo, kay uh, Sir Bogs Luarca, kay uh, Kayiyi at kay Kap Yiyi Apasible, kay uh, Mayor Calderon, at uh, sino pa ba? Sa lahat po ng mga sumusuporta sa aming advokasya, maraming maraming salamat po. Sana tulungan niyo po kami para sa gamot ni Choco. Araw-araw ang inuman niya ng gamot at uh, sana may bumili sa amin ng mga seedlings ng Katimon Mango para hindi na po ako manghihingi ng pambili ng pagkain nila at pambili ng gamot ni Choco. God bless po. Magandang umaga po sa inyo lahat.